Tatanggalin ko yung buhangin.
Para ano, medyo
Ito, yung kung ipapatuyo ko na,
oh,
lulutuin ko ng asido ito. Hanggang sa, oo, hanggang sa mahiwalay yung maging gold, uh, uh, gold na lang lahat.
asido. Yan, pinaka puro na siya. Mm.
Tapos,
Kasi may maliliit pa na ano, no, bok.
deal ko, tapos pag ano na, marami na, punta ko na sa ano, sa La Union o kaya sa ang daming buyer.
Mm.
Pero pag may ano, ako na rin bumibili.
Para para bulto na rin bintahan mo doon.
Sinas, uh, sinasama ko na rin yung ano.
Oh, para hindi na rin sila ano,
Uh, ayun, ayun.
hindi na rin nadayo ng ano, bintahan.
Ayan, hindi mo, ito, iluluto sa asido, tapos may magnet pa yan, mamagnet mo pa.
Mm.
Maiwalay na yung ano, yung talagang buhangin niya.
Buhangin niya.
Uh,
Kasi iba na mamagnet yung buhangin eh, no?
oo.
So ayan, no, pinong-pino pa rin yung buhangin na iba.
Yun, pino talaga. Ayan.
Ayan, maganda ng ano niya. Litaw na yung pagka ano.
Ito yung maganda talaga.
Hmm.
Hindi pa kasi ako marunong yung ano, yung niluluto nila na, no?
Hmm.
Yung binubuo nila.
Ano yung ginagamit nun, di ba? Yung
May borax kasi yun.
ah, borax, oh, tapos yung acetylene, parang oh.
Ah, tapos ano, yung talagang acetylene o na may uling.
Oh, may uling.
Pero pag di ka daw marunong doon, talaga pag yung baka yung twenty gramo o kaya sampung gramo, maging pito, ganon.
Wala rin. Nabawasan. Oh, naluluto din.
Kasi lumilipad daw eh. So, sa sobrang so, pressure ng acetylene yata yun.
Ah, lumilipad, oo. Oo, yung pressure ng ano. Oo. So, kailangan marunong ka pala nun.
Oo, hindi, hindi basta-basta yung pagluluto mo.
Oo.
Yun ang ano, kung na-practice mo yun, yun, doon ka ano, titiba-tiba.
Oo. Mm.
Pero pag ganito, konti-konti lang ang tubo. Sabagay, hindi mo naman tinanim.
Oo.
Kung may kumakuha kang konti, yun ang ano, nito mo na yun.
Oo. Sa'yo na yun eh.
So, yung sayo na yun.
Puhunan mo lang dun yung pagod.
Pagod, yung ano din, yung baon mo, umaga lang naman.
Baon, oo. Pagkain. Oo.
Kasi iba yung panahon ngayon, sobrang init.
Eh, oo nga eh. Maganda yan pag umulan, no? Tapos, yun.
Oo ah, pag lumalim yung tubig, ah, tuwang-tuwa yung tao dito.
Lumalim yung tubig. Ito,
Lalo na pag ano, kahit sobrang lalim yan, tatawirin, ta tatawirin talaga yan.
Tatatawirin. Ah, lumalalim din pala doon. San?
Kasi sa ano niyan, San Roque Dam yun, yung pinakamalaking dam. Pag nag-open yun, talagang malalim yun.
Ah, yung pag binubuksan yung dam.
Tingnan mo yung dike namin, yung dike.
Oo nga eh. Abot, no?
Hindi na gagawa kasi pag nag-open lang ng